Ay! Arungan mga kaspero. Ay! Ay, salamat. Nakaisa tayo. Thank you Lord. Kulambutan mga kaspero. 1-0. Ay, pusit mga kaspero. Salamat. Ay! Pang-adobo. Dapat ang samaran mga kaspero. <laughs> Pangsabaw. <laughs>
A few moments later.
Ayan, kumusta mga kaspero? Magandang gabi po sa lahat at welcome sa aking channel. At isang masayang pagbabalik, bali muli tayong mamamana kasama si ayan, Christian, dalawa lang kami. Yan si Utol na pauwi na, galing mamana. Kami papunta pa lang. Padali yung isang bagulan. Yan o, malaki-laki na. Yan, sana makadali din tayo. At makahuli tayo ng kulambutan kahit isa. Kahit makatag-isa lang kami, ayos na. May pangbenta na bukas. So ayan, abang-abang lang. At sa mga bago pa lang dyan sa channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo parati sa mga videos na upload namin na kagaya nito. So ayan, sana biyayaan tayo ng Panginoon makahuli. Bali, abang-abang lang. Tara mga kaspero, let's dive na, let's dive. Dahil malapit na mag low tide. Sana may isampa na yung kulambutan dahil wala nang namamana. Kami na lang yung namamana ngayon. Dalawa lang kami. Tara mga kaspero, dive na, let's go.
Ay, salamat. Nakaisa tayo. Thank you Lord. Lambutan mga kaspero. 1-0. Ay, ay, dalaga bukid mga kaspero. Pang-ulam. Ay, pusit mga kaspero. Salamat. Ay, pang-adobo.
Ay, grabe. Sobrang hirap ng pusit. Dalawa sana. Ay. Ay. Dalagang bukid again mga Spero. Ay. Araw nga mga Spero. Ay. Ay, sulit yan. Pusit mga Spero. Ay.
Ay, salamat. Dapat ang samaral mga Spero. <laughs> Pangsabaw. <laughs> Yan mga Spero, ahon na tayo. Charge my effort. Ay. Ay, salamat. Kadali rin tayo. Ay, kadali rin tayo. Yan, isang kulambutan na maliit. At isang samaral, pangsabaw eh. Lapad-lapad din. Ulam na. Ayos. Ay, salamat.
Ayan mga Spero, bali nakauwi na tayo. Dito sa bahay. Ayan, papakita ko lang yung nahuli natin ngayon. Ay, salamat. May pangsabaw din tayo. Buti nakaisa tayo sa maral, ayan o. Lapad oh. Sabaw. Pusit. Yan. Tabugok yung pag-ahon ko na dun sa may port. <clears throat> At ito naman, bunga-bunga. Maliit na kulambutan. Yung hindi lumalaki, hindi gaanong lumalaki. Sa may ano ko lang to nahuli. Doon na sa may port, sa may buhanginan. Yan, nice. Pangulam na. Pandagdag na sa nakaraang gabi natin na huli. Bali, idadagdag na lang natin yung mga kuha na video natin. Ayan o. Ayos na rin. Makalibre na tayo. Ay, hanggang makaulam lang tayo ngayon. May buwan na. So, ayan, bukas ulit sa ayan, pag ano natin. Shoutout na lang tayo bukas. Ayun, magandang hapon po sa inyo lahat. Bali, yun, so sa mga napanood po ninyo ay bali sa dalawang gabi po na pamamana natin. Dahil yung dalawang gabi ay may tag-isang kulambutan tayo na huli. At sa awa ng Diyos, nakapang-ulam din tayo. Dahil kaya pinagsama na natin yung dalawang video sa dalawang gabi na pamamana natin. Dahil nga sa napakahina at napakadalang ng isda na nahuhuli natin. So bibihira na lang din tayo makapamana dahil may sa ngayon ay may trabaho po tayo, kaya hindi tayo makadalas makapamana dahil babad tayo sa init. Ayan, so bali mag-shoutout na lang po tayo. Ayan, so shoutout po tayo sa mga bagong subscriber at sa mga silent viewers at sa mga solid dito sa aking channel. Ayan, so maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta at walang sawang panonood sa channel ko. At so ayun, bali shoutout na po tayo. So shoutout po kay Lahong Fishing Adventure. Yun, shoutout po. Shoutout kay Spearfishing with the Stick One. Yun, shoutout. Shoutout kay Dark Sea Diver. Shoutout kay Buhalana Majoy. Shoutout kay GC Adventure. Shoutout kay Joby Adventure. Shoutout kay Dolt TV Mix Vlog. Shoutout kay Lucasi. Shoutout kay Ken Spearfishing. Shoutout kay Kabugsay TV. Shoutout kay Lobans TV Moto Vlog. Shoutout kay Sutris. Shoutout kay Ryan Nahel. Shoutout kay Mr. Sapulno Vlog. Shoutout kay Darling Gabi Jane yun.
Bali yan lang muna ang shoutout natin, at sa mga nais magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba at para sa next upload natin ay may shoutout po natin. At syempre, patuloy po akong magpapasalamat sa walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik at panonood sa channel ko. Sana ay hindi po kayo magsawa sa panonood at palaging mag-antabay sa mga upload natin. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang and God bless po sa inyong lahat. Peace out.